Umaga, alas nuwebe ng umaga. At mga kabombo, sa puntong ito, atin naman po nga dakuhin natin po nga Bombo International Correspondent para po malaman po natin na ang inaabangan na, na magiging laban ng atin naman po nga kababayan. Ito nga po nga si uh, Mario, ito ang kababayan, ito nga po nga si Manny the Pacman Pacquiao kontra po dito kay Mario Barrios. At uh, ating alamin po yan ah, dahil dyan mismo sa may Las Vegas, ah, alam po natin na napakatanda na po ito, di ba? Hindi naman napakatanda, matanda, sabi lang po natin na kakay, uh, nakikita naman po sa, sa, sa training po niya na malakas pa rin po at mabilis po ang ating po nga pambansang kamao, ang ating po nga seven-time boxing champion. At para malaman po natin na ang mga kaganapan po dyan, na makasama po natin na si Ma'am Feli Abarabara Kiteves, sa ating po nga Bombo International News Correspondent dyan mismo sa may Las Vegas sa, sa Amerika. Pero bagong lahat, ating muna siya pabatiin na good morning po dito sa Pilipinas at magandang oras po sa inyo dyan, Ma'am Feli.
Magandang magandang umaga sa inyong lahat dyan, mga kababayan. Masanto, maabig ya kabuwasan ed sikayon amin.
Yes, maabig nga kabuwasan po, Ma'am Feli. Saan po kayo dito po sa Pangasinan, ma'am?
Bugallon, puro-puro Pangasinan.
Ah, Bugal... Wow. Kamustahin po natin yung mga taga-Bugallon po, ma'am, muna.
Ay, marakep. Ay, ang baloy mayor mi natan. Ay, bago ang mayor namin, I am happy.
<laughs>
At sana mauunlad ang Bugallon.
Alright. Uh, yes, Ma'am Feli, alam po natin na kapag boxing ang pinag-uusapan, walang ibang nasa utak natin kundi ating pambansang kamao na si Manny the Pacman Pacquiao. Ngayon po ay meron po siyang magiging laban po sa Sabado dyan mismo sa Las Vegas. Uh, kamusta po ba iyan, uh, Ma'am Feli? Ano na po ba ang mga kaganapan po dyan? Uh, at uh, uh, kamusta po yung mga Filipino community uh, for this fight ng ating pambansang kamao?
Ay, siyempre, excited ang mga Pilipino. Basta Pacquiao ang binanggit mo yan. Alam mo naman, mga Pilipino, excited sila.
Yes.
Lalo na sa akin. At sana manalo si Manny.
Opo. Mm-mm. So, Ma'am, So, Ma'am Feli, ngayon po ba, uh, nakikita niyo po ba yung uh, training po niya? Kamusta po ba uh, dyan mismo sa may Las Vegas? Uh, uh, ganun po, malamig po ba? Uh, ka- ano yung... Ma- mm.
Mainit. Mainit, pero siyempre sa gym, malamig.
Mm-mm. Okay, okay. Pero sa ano po ma'am, uh, sa kalagayan po ni Manny, sa ating nakikita po dyan sa Las Vegas, uh, kasi nasa news din po siya eh, para po dito sa nalapit po na laban. Kamusta po yung ating po nga pagsalarawan po sa ating po nga pambansang uh, kamao?
Ah, siyempre, uh, may, mayroon siyang track record, di ba?
Mm-mm.
Kaya inaasahan namin na mananalo siya.
Mm-mm. At uh, ma- malakas po ba yung pustahan po dyan, Ma'am Feli?
May, uh, siyempre, alam mo naman eh, Las Vegas is uh, <laughs> maraming pera dito.
Oo. Oo. Ah, ano yan? Ah, eh, sa atin po, lamado po ba si Manny Pacquiao?
Ah, yan ang hindi ko alam, pero siyempre tayo mga Pilipino, saan tayo magbe-bet? Siyempre sa ating manok, di ba?
Yes. Ah.
Oh.
Correct, correct po, ma'am. Oo. Eh, pero yung mga na, ano dyan, ma'am, sa mga, ah, kayo po ba ay personally po na manunood ah, para po sa magiging laban po nating ah, pambansang kamao?
Ay, pag hindi ako makahingi ng ticket sa mga kaibigan ko, ano na lang ako, mag-pay-per-view na lang ako.
Mm, ah, ma- mahal po ba ngayon ah, sa nakukuha po ng impormasyon, um, ah, Ma'am Feli, na itong ticket uh, price po niya?
Medyo may kamahalan din.
Mm-mm. Oo. At uh, ano yan, kamusta naman po yung ano, meron po ba tayong magiging preparation po dyan na Ma'am Feli? I mean to say, kung tayo pay-per-view, kaya dito pa, parang sa Pilipinas, kapag may laban si Pacquiao, talagang tumitigil po ang mundo, tumitigil po ang mga Pilipino para lang po manood.
Siyempre.
Uh, dyan, meron din po ba tayong magiging uh, mga siguro ay uh, gagawin po na to, to, to cheer itong ano, uh, to party man lang, uh, Ma'am Feli, to, para panoorin po si Pacquiao?
At saka, ay, siyempre hindi mawawala yan, lalong-lalo na ngayon, katatatag lang ng Filipino Town of Las Vegas.
Mm. Mm.
In fact, magkakaroon ng opening, grand opening sa October. At ang mga kababayan natin na mga namumuno o mga founders, mga kaibigan natin.
Mm.
So palagay ko mayroon, mayroong selebrasyon para kay Manny.
Mm. Ano yan po, ma'am? Uh, nabuo para lang po sa inyo pong komunidad uh, to uh, an- uh, ano po bang aim po ng uh, nasabi po nga Filipino Town? Ah? Ano, ano, ano po yan, ma'am? Para
Oh, kasi di ba, pagpunta mo dito sa Amerika, mayroong Chinatown, mayroong Korean Town.
Mm. Ah, okay.
Oh, eh dito sa Las Vegas, I think uh, first time dito sa, sa Amerika na mayroong Filipino Town. So ito kasi ang Las Vegas, ang Filipino, kami ang pinakamaraming, uh, we, there are about two hundred fifty thousand families. So ka, Filipino ang pinakamalaking block dito sa Las Vegas.
Mm.
Kaya awa ng Diyos naman yung mga yung mga kaibigan natin na nagtatag, na-approve na, so magkakaroon kami ng parang inauguration sa October ng Filipino Town of Las Vegas.
Mm. Mm. Ah, okay. Maganda pala po yun, no? At uh, first, uh, kung pwede pong, ano, no, si Manny Pacquiao po ang manguna po uh, for that, uh, uh, Ma'am Feli.
Oh, siyempre. Aalamin ko sa mga kaibigan natin, yung mga na- yung mga official, aalamin ko mamaya.
Oo. Uh, pero saan ngayon po, Ma'am Feli? Uh, kasi uh, kayo po ay fan na fan, napakagaya po natin ni Pacquiao. At uh, sa tingin po ninyo, uh, yung katandaan po ba niya ay magiging ano, magiging factor para po dito sa magiging laban po niya kay Barrios? Uh, or kasi mas bata po itong si Barrios po, uh, Ma'am Feli eh.
Eh, kahit na bata pa, eh, depende naman sa practice. Alam mo na. Alam mo na, di ba?
Mm.
Kung dati mong ginagawa, kaya mo rin gawin din kahit ilan taon na ang lumipas. Yun ang aking pagtingin kay Manny.
Mm-mm.
Kayang-kaya niya.
Mm, okay, oo. At sixteen years uh, yung gap nila eh, thirty and forty-six ah.
Yes, yeah.
No? And um, Ma- Ma'am Feli, sa iba pa no, sa uh, usapin po natin, uh, kasi tayo diyan, um, may uh, sort out po ba na ano na uh, uh, nagkaroon na po ba ng mga uh, tawag dito uh, ng uh, sabi po niyo diyan na ay, ay, ibahin ko po yung tanong na lang po. Uh, main, mainit po diyan ah. So hindi po na, hindi po nagi mm, hindi naman po nagiging fact, hindi po nagi
O mainit siya ngayon, mainit, oo. Mainit. Ma- umabot, umabot kami minsan ng one hundred six, one hundred ten degrees.
Ah, ah.
Pero siyempre pag mainit, eh hindi ka naman lalabas, di ba? Sa loob ka ng bahay, sa loob ka ng ano, casino, whatever.
Mm. Mm. Eh saan po nag nag-training po tong si Pacquiao? Ay doon mismo sa ano, paano kung mga outside sa gym? Ah? Nagja-jogging, nakikita po natin sa mga videos po niya.
O sa, sa gym yun, sa gym. Kasi mainit ngayon.
Mm.
Palagay ko hindi pwede siya sa labas. Sa loob ng gym ang training niya.
Uh, pero sa umaga, ganun po bang panahon po, ma'am? Mainit pa rin?
Medyo malamig ng konti, pero mga bandang alas otso mainit na.
Mm, eh, parang uh, dito rin sa Pangasinan, <laughs> uh, ganung mga ganung oras din po. Lalo kapag uh, uh, summer season, uh, uh, Ma'am Feli. And uh, siguro, uh, yun na lamang po ang aking mga tatanong. Baka meron po kayong shout out. And of course, uh, uh, yung suporta natin kay Manny Pacquiao na andyan po sa Las Vegas ngayon na, na nagpe-prepare para po dito sa kanya po magiging laban po, Ma'am Feli.
Eh, siyempre lahat ng mga Pilipino dito, excited kaming lahat. Lahat kami excited.
Mm.
Palagay ko, maraming manonood na mga Pilipino din.
No, iba eh. Parang nagiging, uh, uh, kung yung crowd mo ay parang naka home court advantage ka na rin po kapag marami mga Pilipino pong mga manonood po dyan, no, Ma'am Feli.
Siyempre, oo. Saka marami ha, two hundred fifty thousand Filipinos kamo andito sa Las Vegas.
Oh. Mm. Oh, ma- so ano yan? Pwede na rin pong bang ano, mag uh, <laughs> baka pwede nang bumoto po dyan, baka ma- magiging mayor po dyan sa Las Vegas. Uh, eh, isang Pilipino na po, ma'am. <laughs>
Eh, merong bata dito na born in the U S A, pero magulang, mga taga dyan sa atin. Ah, palagay ko, itong batang to may, may posibilidad na magiging mayor or governor in the future.
Oh, alright. Um, maganda po yan. Kagaya po ng bago po ninyong mayor po sa may bayan po ng Bugallon. Anyway, shoutout po ninyo muli po, ang ating po mga kababayan po, ah, Ma'am Feli. At ah, maraming salamat ah, sa interview po na ito ninyo po nga ibinahagi po sa atin po, Ma'am Feli.
O, maraming maraming salamat. Alalahanin, Las Vegas is the one and only sports and entertainment capital of the world. So, lahat inaanyayahan namin dito sa Las Vegas. Masyal kayo dito sa Las Vegas.
Alright. ah, and ah, maraming salamat, Ma'am Feli. At ingat po kayo dyan. Mabuhay po kayo, ma'am.
Kayo rin, maraming salamat at kumusta ang lahat? Kumusta kayo namin dito sa Pangasinan?